May nakabukas na.
Ahem. Yon mga kaibigan. Good morning. Ngayong araw ay sasamahan natin si Lord Commander at si Kuya Babs mamalengke. At dahil nga ginawa nila akong driver ngayon ay sila naman ang aking cameraman at alam nyo naman kaming mga dugong bughaw ay kailangan laging nakabidyo ang mga ginagawa. Habang nasa biyahe nga ay napansin ko tong si Lord Commander na kilig na kilig. Nagda-drive pa lang ako niya na, how can I complain my friend? Habang nagda-drive nga ako ay tinanong niya ako saan daw ba kami unang pupunta at mamimili. Hindi na ako kumibo dahil alam kong it's a trap. Hindi ko alam kung ganito ba lahat ng asawa. Yung tipong tatanungin pa ako kung ano ang gusto ko or saan kami pupunta, pero sa huli naman ay sila din ang masusunod. Anyway, andito na kami sa palengke ng Malolos at yon, umasa na naman akong wala akong gagawin. Yun pala, ako rin ang cameraman. Una nga pala ay bumili kami ng mga tattoo para sa mga kuya. Dahil tong video na to ay nung bago pa mag-Holy Week, bago magbakasyon. Kung bago ka sa channel ko, alam mong walang timeline ng mga video ko. Kung ano makita kong video, yun ang ine-edit ko. At kung matagal ka na dito nakasubscribe, ay alam mo na rin to. Anyway, nakakita din kami ng mga singsing at natripan din itong panganay ko, kaya bumili na din kami. Alam mo naman kami mga dugong bughaw, kailangan ay laging may alahas na suot. Sa mga nagtatanong ko sa tindahan na to, andito lang yan sa tapat ng pamilihang bayan ng Malolos. Shop ni Momon, pagtanong nyo lang makikita nyo na siya. Anyway, maparing Momon, shoutout sa iyo men. Napakaganda ng tattoo at solid tong singsing. Ganyan kaming mga dugong bughaw mga kaibigan. Solid sumuporta sa mga negosyo ng kaibigan. Habang nagbabayad nga kami ng tattoo, abay nawala na si Lord Commander, kaya naman hinanap namin agad dahil hindi ako sanay nang nawawala siya sa aking paningin. Yeah! Dito na nga namin siya natagpuan sa tindahan ng mga pang-araw-araw ng mga bata. Kaya dinampot ko na agad palayo. Alam nyo na mangyayaring kasunod.
Sige niya.
Pagkatapos nga dito ay una namin binili ang mga saging dahil hindi ito pwedeng makalimutan dahil nagwawala ang mga anak ko pag wala nito.
Magkano po yan?
Habang naglalakad, inapansin ko iba na pala ang pangalan ng palengke namin. Mercado de Malolos na pala ang tawag dito sa palengke. Astig. Habang namamalengke nga si Mrs. ay nakakita ako ng patatas. Naalala ko tuloy yung kababata ko sa Inglaterra si Sarah.
At nasisiguro kong hindi kayo mahirapan sa pag-aalaga sa kanya.
Isa rin siyang dugong bughaw mga kaibigan. Naging tagabalat siya kasi ng patatas mula nung maulila siya. Buti na lang at hinanap ng mga tauhan ng tatay niya dahil akalain mo tagapagmana pala ang bakla.
Mamahalin kita at
Hoy girl, magparamdam ka naman.
Hi guys! For this vlog, I want to take
Kuya Babs!
Babs naman ang kumawak ng camera at syempre nanay na naman niya ang binidyohan. Dumaan tuloy kami dito sa tapat ng Malolos Mini Mart para bumili nga ng mga kakanin.
Hawakan mo na. Pakagat lang tapos hawakan mo na.
Panalo mga kakanin dito mga kaibigan, legit. Legit, as in legit.
Oh.
Kitang-kita niyo naman at sarap na sarap si Babs. Habang kumakain si Babs ay bumili na din kami ng liempo at ribs.
Tapos salamat.
At pagkatapos ay naghanap naman ng panggulay si Lord Commander.
Pwede manipis yung kalabasa eh.
Sunod ay pumunta kami sa tindahan ng itlog dahil nga ang itlog ay hindi nawawala sa almusal ng mga dugong bughaw. Kaya isang tray agad! Dahil nga madami na akong bitbit, si Kuya Babs naman ang naghawak ng camera at nagpa-video ko para may screen time naman tayo, hindi yung puro taga-bitbit na lang. Hinuhuli namin ang tindahan ng isda sa tuwing namamalengke kami para pag-uwi namin sa bahay ay hindi pa bilasa ang isda. Alam niyo naman kaming mga dugong bughaw ay medyo sensitive ang tiyan, kaya dapat laging sariwa. Habang papunta nga kami sa mag-iisda ay may nakita na naman si Lord Commander at huminto. Kaya sabi ko dadalhin ko na muna ang mga pinamili sa sasakyan. Abay mabigat! Pagbalik nga ay hinanap ko agad ang aking asawa.
Kala ko kiss.
Akalain mo may kiss agad. Yee! Hoy, may mga bata. Dahil nga ang mga dugong bugay ay hindi marunong magkamay, madalas ay boneless bangus ang binibili namin. Alam nyo naman, spoon and fork lang gamit na. Habang bumibili nga ako ng tilapia, ay nakita namin na may nagbo-boneless ng bangus dito sa gilid. Kaya naisipan kong i-video, kaso oops, lobat na naman si kaibigan. Hanggang dito na lang, bye-bye.